Tingnan yung DDS na to, nakipagtalo sa akin sa kwan, sa argumento niya sa Facebook. Sabi sa akin, pinakatanga ka talaga. Nagtatrabaho kami para kumita ng pera at may pambili ng pagkain. Hindi kami humihingi sa magsasaka. Hindi magsasaka ang nagpapakain sa amin. Pinagpapawisan namin ang binibili namin. Yun, pinagpapawisan daw nila. Kasi sabi ko dito eh. Sabi ko dito, ano pa ibubudol ni PBBM? Hindi naman na yan tatakbo. Umiikot yan sa mga probinsya para mamigay ng lupa sa magsasaka. Pagkaupo ni PBBM, yan kaagad ang ginawa niya, kailangan gawin niya yan ni PBBM kasi lumalaki ang populasyon natin, mga magsasaka, agriculture, inuna niya dahil dyan nanggaling ang pagkain natin. Ayan. Yan ang sinabi ko, tapos yan nga sumagot siya. Tanga daw ako. Kaya nga namura ang bigas natin eh. Dahil sa ginawa ni PBBM eh. Hindi nyo ba napansin ang mura ng bigas ngayon? Ha? Mga DDS? Hindi nyo ba napansin na ang mura na ng bigas ngayon? Si Digong ba? Ginawa yan? Nang panahon ni ba ni Digong, naglibot ba siya? Pinaunlad niya ba yung mga magsasaka? Hindi, di ba? Ang ginawa niya, puro angkat lang ng angkat. Ang ibang mga nakatiwangwang na lupa, pinabayaan. Ayan, si BBM, ganyan ang ginawa ngayon. Yung mga nakatiwangwang na lupa, binuhay uli, sinaka uli. Kaya ang ating agriculture, eh, sobra-sobra ang pagkain natin. Oh. Oh, binuhay niya, yan ano niya yung mga magsasaka, binigyan niya ng lupa, tapos libre na yung ano, binayaran niya na yung mga yung utang, sinero niya na. Wala nang utang mga magsasaka. Oh. Kayo mga DDS kayo eh. Pag naging DDS talaga kayo, wala na kayong common sense. Nawawala na yung common sense sa inyo. Nawawala na yung bait niyo sa sarili. Ang katuwiran yung baluktot, pilit yung tinutuwid. Yan, ganyan kayo, mga DDS. Kahit na yung abogado, abogado na nga eh, tatalino, matalino yan. Pero yung pag DDS na abogado, yung baluktot na katuwiran, pilit na yung tinutuwid eh. Ganyan, ganyan ano, ganyan ang mga ano.
Mga DD, kaya nga tawag sa inyo ngayon, ano, bansag sa inyo, DD shit, eh, DD shit. Yan, ganyan kayo. Mga ano, talagang matutuyuan ka ng dugo sa mga taong, sa mga kwan na to, mga taong to. Yung tatanggol pa nila yun, nung ano, wala na, nakakulong na nga. Pilit pa nilang ano, gusto pa nilang bumalik sa kapangyarihan. Sa dami ng ginawang ano eh, ginawang pagnanakaw, pagpatay, panggagahasa, eh, kung pa rin sila eh. Himod pa rin, himod pa rin sila eh. Ganyan.